Hello, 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 hello. Hello. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta po ang mga Taurus? Siya nga ba pala, maraming maraming salamat sa pag-subscribe ninyo at sa patuloy niyong pagsuporta at sa mga magsasubscribe po. Thank you, thank you, thank you po. So, general reading po ito. Pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo. At ang ibang hindi ay paubaya po natin sa iba. So, simulan na po natin kung ano ang energy ng mga Taurus. So, Angel Spirit, tulungan mo po ako ibigay ang mensahe ng mga Taurus.
And the bottom of the deck is Ace of Cups. So, Taurus, napaka-passion niyo po dito, no? Ang dami niyong pumapasok na idea sa inyo about about creative, or meron kayong gustong simulan or i-take risk na isang idea na hindi mo alam kung magiging hindi mo alam sa sarili mo kung magkakaroon to ng parang ano ka dito eh, parang susugal ka sa isang sitwasyon na papasukin mo. Magte-take risk ka dito. Kasi kahit mag-take risk ka dito, alam mo sa sarili mo na magkakaroon to ng magandang resulta. Kasi ano to eh, pinag-isipan mo na to ng mabuti kung ano ang kalalabasan nito, kung ano ang mangyayari. Kaya susugod ka dito or tatahakin mo yung isang ganitong sitwasyon para makuha mo yung pinapangarap mo. Kasi napaka ano nyo po eh, napaka-passion nyo po sa sarili nyo, napaka-creative nyo po, and napaka masaya yung iyong ano, masaya yung iyong aura na pupuntahan mo tong mga pinapangarap mo dahil alam mo sa sarili mo na makakaya mo to at makakamtan mo yung mga pinapangarap mo. And then, ayun nga, at dahil dun sa nag-take risk ka, sumubok ka, hindi ka dito nagdalawang isip na mag-doubt sa sarili mo. Unti-unti mo na tong nakakamtan, unti-unti mo nang nakukuha yung mga pinapangarap mo, yung mga tinanim mo, or yung mga Yung mga pinuntahan mong mga trabaho, yung mga sinubukan mong trabaho, kumbaga nag-boom, nag-click, unti-unti mong nakukuha na yung mga pinagsumikapan mo. Kaya napaka ano mo na lang dito, kaya ayaw mo huminto, ayaw mo magpahinga, Taurus. Ayaw mo na natitenga yung araw mo. Ayaw mo nang walang nangyayari sa isang araw. Kasi reverse po kasi to eh. If hindi puro to reverse, gusto nyo lang po munang mamahinga. Pero naka-reverse po yung Four of Swords. So, ibig sabihin, ayaw nyo pong magpahinga. Gusto nyo trabaho kayo ng trabaho dito tungkol sa iyong kaperahan. Masyado nyong mahal. Talagang ini-embrace nyo yung pagkakataon na ito na, ito na yung pinapangarap ko. Ito na yung hindi ako nagdalawang isip na sumubok ng isang bagay o isang negosyo, isang explore na pag-aaral, or isang bagay na makakapagbigay sa'yo ng financial stability. Hindi ka natakot at talagang sinabak mo ito, pinuntahan mo talaga, gumawa ka dito ng napakamagandang something unique na passion mo. Kasi passion niyo po yan eh. Kaya nag-click to eh. Dahil hilig niyo po yan na ganyang trabaho. Kaya nakakamtam niyo na po. Ayan po, oh, napakasaya na po ng ano nyo, aura. So, ibig sabihin, unti-unti nyo nang nakakamtan yung mga minimithi nyo sa buhay, yung mga goals nyo, nakakamtan nyo na. Nakukuha nyo na nga po eh. Kinukuha nyo na. Kaya walang tigil kayo. Kaya hindi kayo tumitigil kakatanim, kakatrabaho para lalo pang madagdagan ito.
Ang sipag nyo po, Taurus. Talagang hindi kayo tumitigil sa ano, sa kaperahan ninyo, no? Ayaw nyo mamahinga. Ayaw nyo mamahinga, mga Taurus. Pero kailangan nyo rin pong ano ha, kailangan nyo rin pong mahalin yung sarili nyo. Kasi hindi rin po pwede trabaho po ng trabaho pero napapagod naman po kayo. Siguro kahit sa isang linggo or magpahinga po kayo sa isang beses para nare-relax din po yung mind, yung isipan nyo or katawan nyo. The bottom of the deck is Coach. Okay. Okay. So, ang ilan din po sa inyo dito, no, nagkakaroon dito ng ano, parang may third party. Ang ilan po sa inyo, no, Kaya minsan nalulungkot kayo dito. Kasi yung commitment nyo sa iyong partner, nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan. Kasi may tao na, yun nga, may tao na gusto pang kuhain ng attention ng person mo o yung partner mo. Kaya may times na nagkakaroon siya ng lungkot sa sarili niya. Okay? So, ang ilan din sa inyo dito, ayun nga, yung kanina, napaka-synchronize nito dito. Nagkakaroon ka ng relaxation dito. Kailangan mo rin magpahinga, hindi lang puro trabaho, puro trabaho sa iyong goals. Kasi madami po kasi kayong goals sa buhay ninyo eh, sa sarili ninyo. Kaya hindi naman malayo na nakakamtan nyo yung mga blessing na pinapangarap ninyo. Napakasaya nyo po dito dahil nakamtan nyo na, nakuha nyo na yung pinapangarap ninyo. Kasi napaka-multitask nyo. Napaka-multitask. Sa isang katawan, kaya nyo siyang doblehin. Kaya nyo lahat ng trabaho, kahit anong trabaho na papasukin nyo. Kaya nyo mag-multitask. Kaya naman, nakakamtan nyo tong mga blessing na dumarating sa inyo. Kasi meron kayong set goals na pangarap sa buhay ninyo. So, ang sinasabi rin po dito ng baraha ni universe, kailangan nyo rin pong magkaroon ng, yun nga, tulad ng sabi ko kanina sa inyo, hindi puro trabaho. Hindi puro trabaho dahil iisa lang po ang katawan natin, huwag po natin pabayaan. Kailangan din natin pahalagahan to. Kasi dyan natin kinukuha yung mga puhunan natin para sa mga pinapangarap natin. Diyan tayo kumukuha ng lakas. So, Tignan pa natin dito sa isang deck kung anong gustong sabihin. Okay. So, itong forgive, dito yan, pumapasok. It's time to let go anger or blame. Kung meron man isang tao na niloko ka, kung meron man isang tao na nagloko sa'yo, siguro patawarin niyo na lang po siya. I-let go mo na lang yung galit or yung mga nag-blame sa'yo. Ipaubaya mo na lang sa universe. Patawarin niyo na lang po siya or ipasa Diyos niyo na lang po kasi sa nararamdaman ko po ay hindi rin naman po ito magtatagal itong kanilang panloloko sa'yo. Ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin niya kahit may gantong scenario na nangyari. Kung nagkaroon man siya ng, siguro kung nagkaroon man siya ng third party or siguro patawarin niyo na lang po. Sa nakikita ko naman po sa kanya, parang feeling lang po to or hindi niya naman po talaga sineryoso.
Kasi mahal ka pa rin ito eh. Mahal ka talaga ng person mo. Kumbaga parang ano niya lang to. Parang feeling-feeling lang po. So kung ano man tong nagawa sa'yo, be ano na lang, forgive them. Mararamdaman niya yan kasi mahal ka niya eh. Ayaw ka niya na mawala. Ayaw ka niya mawala sa kanya. So, best friend. True friend, stick together no matter what them. Kung meron po kayong mga friends na tumulong sa inyo, alam ko meron po kayong friends na mga tumulong sa inyo. Huwag niyo po silang hahayaan na lumayo yung kalooban nila sa iyo or kalooban mo sa kanila kasi kahit anong mangyari, best friend mo pa rin sila or best friend ka pa rin nila kasi dito kayo nagkakaroon ng mga dito nyo malalaman kung hanggang saan ang iyong pagtutulungan sa bawat isa. So, mahalin niyo po ang inyong mga best friend or at hindi ng iyong sarili. So, yan muna sa ngayon, Taurus. Thank you. Thank you for watching. God bless.